Sa iba pang balita, tumtimbog ang isang delivery rider na nag-sideline sa pagbebenta ng pinaghihinalaang shabu sa Quezon City. Ang suspect nagtulak niya para mag-ipon ng pera para sa rehistro ng kanyang motorsiklo. Si Bel Custodio sa detalye.
Ikaw, Joel Sumagaysay Y. Marcelo, naaresto namin sa salang RA 9165.
Wala nang nagawa ang lalaking ito nang basahan ng kanyang paglabag sa batas sa Commonwealth, Quezon City. Sa ikinasang buy-bust operation, nasabat sa delivery rider ang mahigit kumulang 30 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit 200,000 piso. Kasama sa nakumpiska ang isang cellphone, wallet at 500 pesos. Depensa ng suspect na si alias Sputnik na sumideline siya sa pagbebenta ng illegal drugs para sa rehistro ng kanyang motorsiklo. Halos doble kasi ng buwan ng kita ng suspect sa pagbebenta ng shabu kung ikukumpara sa pagiging TNVS driver.
Nag-expire yung registration ng motor niya. So nag-try lang siya magtulak ng shabu pang-register ng motor. So kaya lang nagtagal, tinuloy-tuloy na po siya.
Napag-alaman ding gumagamit na ng illegal na droga ang suspect bago pa man maging tulak. Kinukuha ng suspect ang panggastos sa bisyo sa mga tip na nakukuha niya bilang delivery rider. Ginawa ring drug den ng delivery rider ang kanyang bahay. Dito naganap ang mga transaksyon. Pero para iwas bulilyaso, online ang bayaran ng iligal na droga. Binabalot ng supplier ng suspect ang droga sa mga damit at ipapadala sa parcel courier.
Pahinto na nga po ako, sir, eh. Nakapagparehistro na ako ng motor eh.
Hindi kinanta ng suspect ang supplier dahil hindi raw niya personal na nakikita ang drug lord. Nagkakausap lang daw sila sa cellphone. Magsasagawa ng follow-up investigation ng QCPD para matunton ang drug lord. Haharapin ng suspect ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.